Parang ang hirap pag di kayo nagmahalan tapos ikakasal kayo. Itong comment ni Madam ay sa video ito ng kasal ng pamangkin ni Adeel na arranged marriage. Sa totoo lang mga madam, ay ako rin dati, iniisip ko na parang ang hirap yung hindi mo man kakilala, hindi mo man nakasama, hindi mo alam tunay na ugali, tapos ikakasal ka. Iniisip ko rin yun na parang hindi niya naman minahal, hindi niya naging jowa, di ba parang tapos biglang asawa. Pero sa totoo lang mga kapanay, sa nakikita ko rito, ano, ay sa lahat ng inattendan ko ng kasalan, sa dalas kong ma-attend ng kasalan, ano, wala pa akong nakita na ikinasal na malungkot. Sa totoo lang, kahit puro arranged marriage sila na, na inattendan ko ng kasalan. Kasi pag uma-attend ako ng kasalan, tinatanong ko, arrange or love marriage? Arrange, sabi nila. Masasaya naman sila. Masasaya sila talaga, sa totoo lang. Tapos ito rin pamangkin ni Adeel, ay tumira yan dito sa amin eh, sa biyanan ko ng ilang linggo bago ikasal yan. Nakikita ko naman sa kanya na masaya siya. Hindi naman siya malungkot. Nakikita ko masaya siya. Tapos tinatanong ko, sabi ko, uh, may picture ka ng mapapangasawa mo? Oo, sa, ano, ay sabi niya, TikTok, sabi niya. Alam niya yung TikTok. <laughs> Alam niya yung TikTok ng mapapangasawa niya. Tapos pinakita niya sa akin, kabisado pa nga yung pangalan eh, yung TikTok account. Tapos pinakita niya sa akin TikTok. Oh, dito, na, nakangiti siya. Masaya naman siya. Kaya nga natutuwa ako yun na sabi ko nga, ay alhamdulillah, sabi ko, ay masaya yung pamangkin ni Adeel kahit na ikakasal na arrange marriage, di ba? So nakikita ko na masaya naman sila mga kapanay. At saka ganun talaga kasi sa Muslim, di ba? Kasal muna bago love. Ganun talaga. Kailangan mo na maikasal. Hindi pwede yung nag... Kaya nga, bawal nga kasi ligaw-ligawan, ano, di ba? Magjowa-jowa kasi nga iniiwasan mangyari yung makagawa sila ng hindi dapat gawin ng hindi mag-asawa. Kaya ganun talaga dito, arrange marriage. Ay, may mga nagtatanong din pala kung pinsan pala ha, kung magpinsan yung nagkaasawahan ha, yung ikinasal. Hindi magpinsan yan mga kapanay. Uh, magkakilala lang yung father nila, magkakilala yung mga pamilya nila kasi pareho silang mayroong gold shop, ayun. Pero hindi sila magkamag-anak. Pati naman itong ano, bunsong kapatid nila Adeel, yung si Amar, lagi ko kasama sa video. Kung ihanap din namin ito na mapapangasawa ay hindi rin kamag-anak. Ayaw na nila ng kamag-anak ang mapapangasawa. Kasi nga, sa totoo lang pagkamag-anak, madraming, madaming drama sa buhay yan. Magulo, magulo. Kasi pag nag-away ang mag-asawa, pag magkamag-anak yan, pag nag-away ang mag-asawa, pati mga pamilya nakikisali yan. Pati pamilya may say-say, ganun. O, hanggang magkaaway-away sila. Kaya hanggat maaari, itong sa bunsong kapatid ni Adeel, ay ang hinahanap namin ay hindi kamag-anak. At saka ayaw rin ng kamag-anak na ni Amar. Ayaw na rin nila. Ayaw nilang lahat. Ayaw na nila ng kamag-anak. Kaya simula nung sa babae, sa pangalawang bunso, hindi na kamag-anak yung pinakasal doon.
Yung kasing isang ano, kapatid ni Adeel, kamag-anak yung huling kinasal, medyo magulo ang mga pangyayari ba? <laughs> Eh, ito, itong babaeng ano, pangalawa sa bunso, hindi na kamag-anak yung pinakasal, yung naging asawa. Tapos itong bunso nga si Amar, ang hinahanap din ay hindi rin kamag-anak. Ayaw na nila ng kamag-anak.